Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, sino nga ba ang angat pagdating dito sa Pina Beauty? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre usapang Pina Beauty tayo ngayon. So ito nga yung mga kandidata dito sa Miss Universe Philippines ay nagpakitang gilas pagdating sa kanilang Uh, personality interview, ganon. So nakita natin kung sino talaga dyan yung, alam mo yon, yung palong-palo pagdating sa Q and A at kung sino ang pinakamagandang magbigay ng opinion. Pero ako ha, para sa akin, may mga ilang kandidata talaga na nagsushine na hindi mo inaasahan, katulad na lang ni Iloilo. Kasi si Iloilo, in fairness sa kanya, si Karen Nicole P- ano, Picchio, kapag pinakinggan mo yung mga sinasabi niya, talagang alam mo yun na natural ang lumalabas sa kanya at galing sa puso niya. In fairness kay Iloilo, pagdating sa Q and A, she know how to handle herself, kung paano sasagot, at nakikita mo rin sa mukha niya yung saya na talagang hindi mo masasabi na ay, natatakot siya kasi Q and A. No, talagang natural yung lumalabas sa kanya at in fairness sa kanya, magaling siya mag-handle pagdating sa Q and A, kung paano niya to itatawid. So, yan. Kaya, umanga talaga ako kay Iloilo. And then, pagdating naman kay Cebu City. Alam naman natin si Cebu City ay isa sa doktora, kung di ako nagkakamali, di ba? At nakita natin si Gabriela na isa din siya sa mga kumpiyansa, the way kung paano niya i-deliver yung mga sinasabi niya. At natuwa din ako sa mga sagutan niya, in fairness sa kanya. Kaya sabi ko, oy, panalo din ang eksena ni Cebu City pagdating dito sa Q and A. Yes! And then, eto, marami din nakapansin dito, siguro, yung galing ni Bohol pagdating sa kudaan. So, marunong kumuda si Bohol, pero nandoon lang ako sa part na medyo, ah, parang, parang Angeli Scott Kemmis nga siya sumagot, yung ganon. Magaling pero nandoon ka sa part na sana medyo siglahan mo pa konti, yung mga ganon. And At in fairness sa kanya ha, talagang palong-palo talaga yung mga sagutan niya. So, isa siya sa mga nakikita natin na panalo. And then, pansinin naman natin syempre yung apat na kandidata na, alam mo yun, na tinitignan natin frontrunner dito sa competition at pakinggan natin ang kanilang sagutan at sino nga ba sa tingin ninyo ang angat sa kanila. So, ipi-play ko guys.
What is one thing you love most about being a Filipina?
Being a Filipina, we love family, kabayan or kababayan.
Win-win.
Everywhere we go, even if we go to another place or abroad, if we see another Filipino, automatically we feel like they're our best friend and they will not leave us alone. And for me, that is something to be proud of.
Oh, definitely being dauntless. It is actually funny because the first time I encountered this word was when I was watching one of my favorite films, Divergent, and I was truly inspired by the character's bravery. And I can also feel the same fearlessness of being a Filipina, and we strive to embody that boldness every day.
Chelsea.
So
And Ahtisa.
I love most about being a Filipina is everywhere you go, when you see other Filipinas, you're like, are you Filipina? And everyone's so happy. You're like, yeah, yes, I am Filipina. And then you start talking about Filipino culture, you start talking about what Filipino words you like. And I think that's such a cute thing about being a Filipina that it seems like everyone is proud to be one. And I know that I am proud to be one, and I, I love meeting Filipinas all over the world because of that cute interaction.
Ooh, there are so many things actually that I love being a Filipina, but coming from someone who is a full-blooded Filipina and being a well-traveled one, I've been to all seventeen regions of the country and I've met so many amazing Filipinas, and I'm sure that all the Filipinas are a great embodiment of women in general who are committed, passionate, and really purposeful.
Siniloan Laguna.
And I feel like this platform is also an avenue to tell the people how great we are, especially that I'm surrounded by so many amazing sixty-eight equally empowered Filipinos from all across the Philippines. And I think that this also makes me a unique and universal Filipino.
Mm-hmm. Ayun. So, ayan, si Winwin, si Chelsea Fernandez, si Ahtisa Manalo, at saka syempre si Siniloan Laguna. So, narinig ninyo yung sagutan nila. Anyway, ako, kung ako ang tatanungin mo, ah, maganda yung sagot ni Chelsea Fernandez at alam mo na talagang pinag-aralan niya kung paano niya to sasagutin at in fairness sa kanya, okay. Pero para sa akin, the best answer, yung nakikita mo talaga na walang kaba, natural lang sumagot, ay si Winwin Marquez, followed by Ahtisa Manalo. Actually, si Ahtisa talagang very real yung sinasabi niya. Kasi kung papansinin mo si Ahtisa Manalo, uh, from the heart, yung talagang Na-experience ko din yung sinabi niya. Mas nakaka-relate ako doon kay Ahtisa sa sinasabi niya. Kasi dito kasi kapag nakakita ka ng Pilipino, so syempre ayun, ah, Pilipino ka. Tapos ayun, kwentuhan, and then nandoon sa part na ayun, mapag-uusapan yung mga ano, paboritong ulam, like example, adobo, sinigang, mga ganon. So, yon. So, kaya parang feeling ko, very natural at real talaga ang sinasabi ni Ahtisa Manalo. Kay Winwyn naman, she's a very calm, the way kung paano sumagot. Kaya talagang mapapahanga ka sa kanya kasi wala kang makikitang worry. Pero nandoon ako sa part na medyo talagang on point din talaga yung mga sinasabi ni Winwyn Marquez. Kaya parang feeling ko si Winwyn isa sa mga pinakamadaling sumagot dito, and then followed by Ahtisa Manalo. And then si Siniloan Laguna. Actually, magaling naman si Siniloan Laguna. Alam naman natin yan. Ang hindi ko lang gusto sa kanya, ang dami niyang paikot-ikot doon sa sinasabi. Tapos hindi niya nakakalimutan na i-promote lagi yung sarili niya. <laughs> So, yon. So, nandoon kasi siya sa part na ano eh, sana inung point niya na lang talaga yung gusto niya sabihin para, alam mo yun, direct to the point, mas klaro, di ba? Kasi parang nagfo-focus ka sa unang sinasabi niya eh. And then, after, doon mo malalaman na doon pala yung sagot niya sa dulo. Eh di sana, sinabi niya na yun sa simula and then pinaganda niya na lang ng bonggang-bongga, di ba? So, yun. So, parang feeling ko, pagdating dito sa Q and A, ah, si, at, si ano kasi si, si Yllana Aduana, don't get me wrong guys ha, ang nararamdaman ko sa kanya, parang lagi siyang pa-impress sumagot. Yung pinai-impress niya talaga yung lahat. Na parang minsan nakakalimutan niya na ang dami niya nang sinabi, parang hindi na naintindihan kung ano ba talaga yung pinupunto niya. So, yon. So, ang akin lang sana, the more na mas on point ka, the more na mas tumbok mo talaga yung mga sasabihin mo at mai-impress lalo sa'yo yung, yung judges kung sino man ang uupo dyan. Anyway, so lahat naman sila ay may kanya-kanyang talagang galing at masasabi ko din na iba din talaga yung mga eksena ng bawat isa. And then, tignan natin, malalaman natin yan sa dulo ng competition kung sino ang talagang papalo ng todo-todo. I wish lang sana yung Miss Universe Philippines meron silang isang question para sa lahat. Bukod doon sa, sa uh, parang pre-question, sana magkaroon sila ng one question para sa lahat, no? So, para maging fair at makita mo talaga yung, yung lapit ng sagutan. So, yon. I'm so excited. Lahat naman ng mga kandidata dito, syempre nakikita natin na ginagawa nila yung best nila. Nakikita natin na talagang lahat sila ay nag-e-effort. In fairness naman din dun sa iba, magagaling din naman talaga sila sumagot. Kaya lang, syempre, ang tao kasi nakatutok talaga sa mga frontrunner. Pero ayun nga, katulad ni Cebu, ni Iloilo, ni Bohol, isa sila sa mga masasabi mo na magaling din talaga pagdating sa kudaan at Ayun, nakikita mo na lumalaban din sila. So, hindi imposible na magulat tayo dahil makuha ang koron-, makuha ng, ang korona ng isang baguhan dahil talagang nagpapa-impress din sila at talagang meron din naman silang ibubuga sa kompetisyon. Kaya exciting talaga tong Miss Universe Philippines ngayon taon na to dahil alam naman natin lahat ng kandidata dito ay talaga namang lumalaban at nakikita mo talaga na nako, nag-e-effort talaga sila ng bonggang-bongga, di ba? So, yon. So, abangan natin kung ano yung mga magiging eksena ng bawat isa. And then, of course, looking forward tayo kung sino nga ba talaga ang kakabog dito sa Miss Universe Philippines for twenty twenty-five. So, kayo guys, ano naman ang reaction ninyo at ano ang masasabi ninyo dito sa kudaan ng mga frontrunner? Sino sa inyo ang pinakamagaling sumagot? So, please comment below para at least malaman ko naman kung sino ang pasok sa inyo dito sa Pina Beauty. So, guys, maraming maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. Paalam! See you tomorrow. Thank you guys!